Kalmado pa ang karagatan at makulimlim lamang na kalangitan ang naranasan sa Batanes kahapon. Pero pagsapit ng alas dos na madaling araw kanina, malakas na hangin at ulan ang naranasan sa mga bayan ng Ivana at Basco.
As of now, sir, uh, nakakaranas pa rin kami ng makulimlim ng panahon, sir, na may bugso ng hangin at saka ulan pa rin, sir.
Dahil dito, pahirapan ngayon ang signal ng telepono at internet sa buong probinsya.
Uh, itong net namin is uh, nagre-rely pa rin doon sa tower na binibigay ng galing sa Calayan, Cagayan po. Once po na nag-shutdown kasi yung uh, site natin, cell site natin sa Calayan, Cagayan, is uh, apektado po, hindi lang po itong Ivana, kundi yung buong uh, probinsya po ng Batanes.
Sa huling datos ng PAGASA, makikita ang sentro ng Bagyong Goring one hundred twenty-five kilometers west-southwest ng Basco, Batanes at taglay pa rin ang lakas ng hangin na one hundred ninety-five kilometers per hour at bugsong may lakas na two hundred forty kilometers per hour. Inaasahan ang paglabas ng Bagyong Goring sa Philippine Area of Responsibility mamayang gabi o bukas ng umaga. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.